Ganda ng bundok dito, pre, no?
Nice, oh.
Wait lang, pipicturean ko pala, pre.
Ganda pala na ito pag sunset. Yan, oh. Convict siya, di ba? Wala ba? Ito yung
Dual Sport Gaming.
Ah, sige. Mabingi ako.
Anong gusto mo? Kaliwa, kanan?
Kaliwa. Kung saan ano, kung saan galing yung river.
Sa kaliwa ba galing yan?
Oo, kaliwa. Saan ba papunta yung ano, Agos?
Oo, sa kanan.
Yung pare.
Papunta.
Sa kaliwa tayo.
Mag-push ba tayo doon?
Oo, sige. Kung kaya.
Madulas, pre, ah. Dito?
Kaliwa.
Oo nga. Sa harap o sa likod?
Sa harap ng ano, sa harap.
Ng pick up?
Oo.
Parang wala akong nakikita. Parang wala akong nakikita. Parang ang sarap maglangoy, pre.
So, ganito yung sitwasyon ngayon sa Agos River. Ayan. At ayun, lilipat tayo mga pre. Ay, di tayo makagulapay dito. Grabe, ang daming tao. So, balik tayo dun kay Lola's Haven. Pero marami na rin siguro mga tao, pero hindi kasi ang dami dito. Nakita nyo naman sa drone shot natin, ha pre. Punta nga tayo dito para mag-relax, di ba? Pero paano tayo makakapag-relax kung puno ng tao? Akala ko medyo lumayo na kasi. Akala ko hindi na puno ng tao. Ganun pa rin pala. <laughs>
O, ito na nga yun, pre.
Okay lang ba dito?
Oo, dito ako nagparada nung pumunta kami ni Lucille, eh.
Ito.
Huwag mo lang ilalak siguro.
Ah, sige. So yan, tignan natin kung ano meron dito.
At ayun na nga. So sa Lola's Haven na tayo. Pre, maraming tao ngayon dito. Kaysa naman masira yung ano natin, di ba? Biyahe natin. So, okay na tayo dito. Ano siya? Fresh water siya. Galing sa bundok yung ano, tubig. Ayan, oh. So yung CR dito. At ayun, ayos naman pala dito, pre. Yan, banda doon malalim. Parang nasa 10 feet. Yan, ganyan yung kulay ng tubig, no? Akala mo hindi ano, akala mo medyo maligamgam, pero hindi. Sobrang lamig. <laughs> Ano to, grotto? Ay, hindi, hanggang doon lang. Ay, hindi, dito, ayun, oh. Tingnan natin kung ano meron dito sa taas. Again, Lola's Haven to mga pre. Meron pa hanggang doon. Parang ano na to, bukid. Ayun, oh. Balik na tayo. <laughs> Yan. Nice. Baka sa gabi maganda rin dito. Pwede rin naman mag-overnight eh. Hindi ko lang alam kung magkano. Pero ang cottage fee, 300. Tapos, magkano entrance dito? Magkano entrance? 30 pesos isa ay entrance. Kahit ang init-init, napakalamig ng tubig dahil ano siya, fresh mountain water.
<laughs>
Game, game. Okay na.
Game? Okay.
Nakalabas na siya.
Oo, okay na ako.
Ganda ng bundok dito, pre, no?
Nice. Oh.
Wait lang, pipicturean ko pala, pre.
Ganda pala yung ito pag sunset. Yan oh. Yan. So dito tayo galing sa may Lola's Haven. Tapos sa harap nun or paglipat ng bridge, ito yung view. At yun, so hanggang dito na muna siguro mga pre. Hanggang sa susunod na biyahe na lang. Yeah, paalam.